Tama to, dahil talaga sa confidential funds. Ang pinagmulan ng lahat ng gulong ito ay dahil sa confidential funds ni Sara Duterte na ayaw, ayaw nila na pinakikialaman. Ayaw nila na binubusisi. Alam niyo naman ang ugali ng mga Duterte. Gusto nila kung ano yung gusto nila ay dapat makuha. Dapat masunod. Sinanay niyo kasi. Sinanay niyo sa Davao. Ang malaking porsyento ng sisi dito ay mga, mga taga Davao. Okay? Sobrang, sobrang laking porsyento ang sisi ay nasa mga taga Davao. Uniteam breakdown started with Sara's confidential funds issue. Kung wala naman yon, kung walang nagbusisi doon, dahil, Diyos ko po, nalagay talaga sa, sa kahihiyan ang mga taong walang kahihiyan. Ay, napakahirap nun. Anyway, totoo naman eh, na naging controversial talaga yung one hundred twenty-five million halimbawa na kuno ay confidential funds in twenty twenty-two ng Office of the Vice President. Doon pa lang. Tapos yun nga, yung patuloy na pag, uh, paghirit nga na si Sara Duterte ng napakalaking confidential funds na kalaunan nga ay napahiya or pinahiya ng Kongreso. Tuluyan ang tinanggal ang confidential funds. Doon po nagsimula ang lahat ng ito. Ibig sabihin, pera ang punot dulo ng away na ito ng dalawang pamilya. Pera. Napakaliwanag po na ang pagiging gahaman ang pinakapunot dulo nitong gulong ito. Pinakagahaman nino or pinak- pagiging gahaman nino ng pareho. Senator Chiz Escudero says the breakdown of a breakdown of President Ferdinand Marcos Junior and Vice President Sara Duterte's UniTeam is at ninety-eight to ninety-nine percent and started with Duterte's confidential funds issue. Ibig sabihin, ninety-eight to ninety-nine percent. Abay, meron pang one percent na possibility at yan po ang pinanghawakan ni Senator Imee Marcos. O, di ba nakakatawa? Okay. So, mga ninety-eight, uh, ninety-nine percent ang breakdown ng UniTeam, and it all began nung nag-propose nga si Pangulong Marcos ng confidential funds para sa O V P at DepEd. Bakit tinanggal yon nang hindi man lang din siya pumapalag o pumoposisyon? Anyway, so yan ang pinakadahilan. Yan ang pinakapunot dulo na itong gulong ito. Ulit-ulitin ko, pagiging gahaman, pera, bottom line, pag hindi nagkasundo, sira ang samahan. Pag nagkasundo, patuloy ang plastikan, patuloy ang panloloko sa mga kababayan natin. Naku po.